May magandang bahay doon dati, oh. Bago siguro. Nandiyan na ba yan nung pumunta?
Di ba yan o mansion?
Parang mansion nga eh, pang ibang bansa ang style. Ganda oh. Pag natapos yan, napakaganda niya. Ang laki, ang lawak niya. Di ba nung punta natin dito, wala pa yan?
Hindi ko na hindi lang natin napansin.
Oh, ayan. Na ano lang siya, yung parang may ano lang. May nagpunta doon mga parang mga, anong tawag doon, yun sa construction. May basketball court, daddy.
Kaya,
Pero ano, 150 per hour.
50 per hour.
Oo. Tapos yung ano, yung ayan o, ayan. Pag nag-rent ka 200 per hour. Kunyari may activities. Ay, ang ganda ng araw.